Tatlo ang sugatan na magkabangga ng isang SUV at delivery truck ng alas 11:30 kahapon sa kahabaan ng Diversion Road, Maharlika Highway, Barangay Lumingon, Tiaong, Quezon. Sa inisyal na investigasyon ng Tiaong PNP, ang aksidente ay kinasangkutan ng Photon Cargo Aluminum Van Truck na minamaneho ni Elmer Loro Tipo, 51 anyos, ng Barangay Banay-Banay, Cabuyao, Laguna, at ng isang Isuzu XT Wagon na minamaneho naman ni Randy Tapon Noblesa ng BFRV Talon Dos, Las Piñas. Sugatan din ang asawa nito na si Diana Talmes Noblesa at talon din ang isang pedestrian na nadamay sa aksidente na hindi pa nakikilala. Ayon naman sa saksi na si Patrick De Galicia na may-ari ng larawan na nakunan, inovertaken umano siya ng SUV bago ito na aksidente. Dagdag naman sa investigasyon na habang nananakbo ang truck na nasa loob ng northbound lane at ang SUV naman ay nasa opposite lane, pagsapit sa lugar na pinangyarihan ay biglang nakain ang linya ng truck na nagresulta ng matinding damage sa harapan ng magkabilang sasakyan. Bukas naman sa kasunduan ang magkabilang panig. Kasama niyo sa RMN Quezon, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.
Thank you.